Mga Ka-Pacham, dito tayo sa Cubao. Ganap tayo ng tennis court dito. Saan ang tennis court sa Cubao? Saan tayo, kaliwa o kanan? Mga Ka-Pacham, ha? Tayo natin sa kanan. Keep right, di ba? Hanap tayo ng tennis court. Time check, alas 7. Alas 7 nga, oh. Maaga pa, oh. Ba't tong mga to dito? Parang Ongpin naman ata to. Alam ko ba Cubao dito? Ongpin. Ano, buo. Puro to, puro massage. Massage na lang kaya tayo. Ha? Yan. Kaya dito ang ano, mga Ka-Pacham, tennis court. <laughs>